Yan, hugasan muna natin. Hugasan pa natin ng mga 15 minutes para so yan. Isang napakagandang araw sa ating lahat mga bay. Andito na naman tayo sa ating panibagong episode ng ating video. At siyempre, ngayong araw ay magluluto na naman tayo ng isang masarap na masarap na putahe. Ito ay ang Twin Pork Crispy Pata. At siyempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and share, at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na i-upload natin. So, ano pang hinintay natin? Tara, let's go! At ito na nga mga bay, yung dalawang pata natin. So, siyempre twin, dalawang legs o dalawang pata. So, linisin muna natin ng malinis na tubig. Yan. So, inalisan na yung mga kwan, yung mga tirang-tirang balahibo, wala na yan. I-review lang natin. Yan. So, pagkatapos niyan, magpapakulo na tayo ng tubig. At saka ilunod natin to at lagyan natin ng mga pampalasa. So, stay put lang kayo mga bay. Babalikan ko kayo mamaya. So, ito na mga bay, lagyan na natin ng asin. Yan. Yung tama-tama lang. Kasi timplahan pa natin yan mamaya. Saka, lagyan din natin ng luya. Siyempre, garlic. Yan. At saka sibuyas. Sibuyas na puti. Yan. Lagyan din natin ng dahon ng laurel. Yan. At siyempre at least tatlong star anise. Pwede na yan. Ayan. Papamintang buo. Yan. So, yan. Hayaan natin magkuhan yan. Kumulo. At saka tingnan natin mamaya ano ang resulta after siguro mga 1 hour. At saka balik rin natin kasi medyo kulang yung kawali natin. Medyo konti, medyo hindi nalubog masyado. Balik rin lang natin mamaya. Babalikan ko kayo mamaya mga bay. So, stay put lang kayo dyan ha.
Okay, ito na mga bay. Paglipas ng siguro mga isang oras, ito na siya. Yan, malambot na yan kasi yung kuan balat nagkuan na, oh, crack na. So mga dagdagan na natin kahit mga 15 minutes siguro. At saka ating kuan palamigin at saka atin nang ipiprito. So yan lang muna mga bay. Update ko kayo mamaya kung magkuan na tayo, magprito. So yan lang muna. Ito na, malamig na siya. So ang gagawin natin, tusukin natin yung stick kasi wala tayong dalang kuan, tinidor. Yan yan. Yan. Okay naman to. Kung wala kayong tinidor, pwede na stick. Medyo siguro 10. Yan. Tusok-tusukin lang natin. Yan. Yan. Para crispy siya mamaya. So pagkatapos, lagyan natin ng asin. Kunti lang. Malasa naman to eh. Nalasahan natin kanina. Nalagyan na natin. So, yan lang. Okay na yan. So, ito nagkuha na tayo ng mantika. Medyo siguro hindi lang masyado mainit kasi kuwan yan eh, sasabog kung masyadong mainit. So ito na mga bay. Ilulunod na natin. Dandahan lang. Yan. Yan. Medyo kuwan lang muna yung apoy. Medyo low fire lang muna para hindi sasabog. So ilulunod natin dalawa bay, mga bay. Ito na para isang lutuan na lang. Yan. Distansya muna tayo mga bay kasi sasabog eh. So siguro mga after siguro mga 10 minutes or 15 minutes siguro, update ko kayo mamaya kung ano nang itsura ng twin pork crispy pata natin. So stay put mga bay.
So ito na mga bay, mag second fry na tayo. So yan. So isa lang muna para kuan, crispy crispy crispy, crispy na crispy siya talaga. So yan mga bay. So update ko na lang kayo mamaya pag naubos na nating na prito. So pagkatapos nito, test test na tayo. So yan lang muna mga bay. So ito na mga bay. Ito na yung twin crispy pata. Yan. Ang init. At saka napaka-crispy. Yan. Oh, malutong. So yan na. So bagong lahat, mag-pray muna tayo. Thank you Lord sa masarap na pagkain ngayong araw. Bless mo po yung channel ko, bless mo yung mga subscriber, yung mga viewers, at yung my family. I pray in Jesus name, Amen. Okay. Ito na. So, tikman na natin yung ating ginawang crispy pata mga bay, kung okay ba. So, dito muna tayo mag-slice. Ayan. Napaka-crispy talaga. Ayan. So, ito, pinakuluan natin ito, nilaga natin ito ng siguro isang oras at kalahati. Yun ang resulta niya. Ah, init. Dito na lang tayo. Yan. Whew. So, yan mga bay. Juicy, juicy. Yan. So, meron tayong sausawan. Tuyo mansi lang, napaka basic na sausawan. Ah. Ah. Okay naman mga bay. At napakalambot niyang kuwan niya kasi isang kalahating oras na pinakuluan, nilaga. Yan. Parang amoy litson.
Saka, oh. Ah. Kita mo. Juicy juicy yung kwan, yung loob. Ayan. Super crispy talaga. Ayan. Yan, kain po. Kain mga bay. At siyempre meron tayong orange juice lang. Ah. Sarap. Ito pala, kwanto ang mahapit mag 3 kilo ata. Mga sobra. Mga siguro nasa 1.8 yung isa. So palagay na natin more or less per kilo sa yung dalawa. 180 yung kwan per kilo. Sarap. Disclaimer pala, no. Hindi naman talaga ito literal na mukbang. Pinapakita lang natin kung paano natin ginawa, paano natin piniprepare, at saka siyempre pagkatapos tikman natin kung okay ba. Kasi hindi naman talaga natin kaya ubusin to. Tikman lang natin. So yun lang, baka sabihin ng iba hindi naman mukbang kasi hindi inuubos. So yun lang masabi ko na hindi talaga ito literal na mukbang. Tikim-tikim lang konti. Yan. Pwedeng-pwedeng gawin sa mga birthday. May mga handaan. Kayong Pasko, pwede to. Masarap sa mga kwan. Pangpulutan.
Sarap. So sa mga OFW natin dyan, alam ko miss na miss nyo yung ganito. So pag uwi nyo, pwede nyo gawin. Sarap ng juice. Sarap ng juice. So sa mga kwan dyan, sa mga viewers ko, shout out pala sa inyo dyan. Sana huwag kayong magsawa ng panonood ng video ko. Kasi dami pa tayong gagawing video. So, siguro mga bay, hindi ko na uubusin kasi nandyan ng ulan. Ulan nandyan na. So, malayo pa yung lakarin natin pababa kasi bundok to. So, ayan. Maraming salamat sa mga nanonood, mga nagsusuporta sa palagi sa aking channel. Sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at saka mag-like and share. At siyempre pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload pa natin sa susunod na mga araw. Siguro next, kung depende sa panahon, kung maganda yung panahon, so aakyat tayo dito. So yan lang muna mga bay. So ito naman ang iyong kaibigan, nagsasabi na namang God love you so much. Babu!